Magandang umaga po. Biyernes na naman at nandito na naman po ako, si Brother Ernald, upang saluhan kayong magkape't pandasal. Tinatamad po ba kayo ngayon? Parang ayaw mo nang bumangon sa kama. Para bang walang balak dumilat ang inyong mga mata? Baka ang ilan sa atin ay parang medyo hindi tama ang gising at ngayoy nakasimangot pa. Bakit hindi po kaya natin dalhin yan sa dasal, kaibigan? Kausapin natin siya ngayong umaga. Kapag medyo nakapag-unat-unat na tayo, harapin natin ang ating Panginoon at sabihin natin sa Kanya, "Lord, tinatamad ako ngayon. Gusto ko po sanang humilata na lang. Mabigat ang pakiramdam ko at parang walang gana. Kaya lang alam kong tinatawag mo na ako para bumangon at paglingkuran ka. Pwede po bang pasiglahin mo ang aking kalooban? Lagyan ng ngiti ang aking mga labi. Punuin mo ng masasayang alaala ang aking isipan at kilitiin ang aking puso't diwa. Lord, gisingin mo po ako at gabayan. Huwag mo po akong pabayaan. Amen." Oh, kaibigan, nakapagdasal ka na. Huwag ka nang magpakeme-keme pa. Harapin na ang umaga ng may sigla sa puso't isipan. Nabigyan na naman tayo ng isa pang pagkakataon upang mabuhay na naglilingkod sa Kanya, anuman ang tungkulin natin sa buhay. Ito na ang hinihintay nating bagong pag-asa. Kaya't bangon na at smile naman dyan. Magandang umaga, kapamilya.